Na.
Yeah, kahusay. Mahusay nga di. Mahusay talaga nga di yan at ano, iniinayad na ini nga amon parasyadahan. Umarabot naman nga parasyadahan. Magiging mahusay ini tiniupay. Adto man hiya dito mga lalabs. Ini mga kalsada. Ayan. Gihimo nga kalsada. Wow, ayan.
Kung pwede ka
Mm-hmm. Ang ganda-ganda dito. Ayan. Ito ay butoy product picture. No, mahusay. Ano mga lalabs? Mm-hmm. Dapat may picture ako. Masuk dito.
Ah.
Picture ako. <laughs>
Kasi may ulo.
Dili kali, dali ka.
Kita sit doon. Ganito na.
Mahusay nga di. Agit sige tiya buhat-buhat.
Ha?